For today's video, samahan nyo kami at mangunguha nga kami ng damo dyan sa may tapat ng bahay, plus nagluto ako ng ginataang langka. Pagkagising ko, ito ay nakita ko nga dito sa labas si nanay. Tinitingnan niya pala yung mga tanim niya dyan sa labas, kung nabuhay na ba. Yung tanim niya pala, yung sili nga, nilagay nga dyan sa may gilid kasi hindi nga kasya dun sa may tapat ng bahay. Pagkatayo ko naman, ito ay nagsindi na nga ako ng kandila sa aking asawa. Inuna ko na pala yung pagsisindi dyan at maraming salamat pala sa aking kapatid kasi napakaganda nga itong bulaklak na binigay niya sa aking asawa. At ayan, pagkatingin ko naman dito sa labas ay napakaganda nga talaga ng panahon. Kaya sabi ko nga sa nanay ko, ayan ay magkukuha nga kami ng mga damo dyan sa may labas. Kikita nyo dyan, sa may tabing highway lang pala dyan, napakarami nga talaga ang damo at ang kakapal na nga. Kailangan na talaga tanggalin at siguro maganda nga talaga magtanim-tanim dyan. At siguro ayan na nga ay nag-start na nga kami ng aking nanay. At ako naman yung nagpapala, yung nanay ko naman ay ayan, mano-mano nga niya yung pagkukuha dyan ng damo. Na pala kaming naiisip na itatanim dyan ng aking nanay, yung okra, yung talong, tapos yung kamatis at luya. So, yung luya, sabi ng nanay ko, May pa daw yung pwede magtanim. Pero try namin magtatanim kung mabubuhay ba. Kaya napaisip talaga namin na kailangan namin linisin dyan at kukunin yung mga damo-damo. Kasi doon sa may likod ng bahay, hindi kami pwede doon magtanim. Baka nang napakabato nga, ang mabato kasi doon at ang lalaki nga, wala masyadong lupa. Dito namin naisipan magtanim. Tapos maganda din tumambay dito pag hapon kasi nga hindi na nga madamo. Tapos malinis na nga at marami na nga gulay pag sakali makapagtanim na kami ni nanay. Kayo po ba? Ano po ba mas maganda pang itatanim na mga gulay dyan? Baka mayroon pa kayong isasuggest sa for today's video. Hati lang pala yung natapos namin dito sa may part kasi sobrang tigas talaga at sobrang ang kakapal talaga ng mga damo, kaya yun nga lang natapos namin. Pagkatapos naman, ito na nga ay kumakain na nga kami. Gawa nga ng ay kami ay gutom na nga. Buti ay may nakaluto na nga yung nanay ko ng noodles, tapos mayroon ding talbos ng kamote, ay talagang napakasarap. At wala din pala kaming tuyo dyan. O, yan lang yung ulam namin, pero okay lang kasi masarap naman. Pagkatapos naman kumain namin, at ayan na nga ay si nanay ay nagbalat na nga dyan ng langka. At sabi ko nga sa kanya, ay sakto ay talagang nakaraan pa talaga ako natatakam talaga sa langka. Tapos may yung mayroong gata at saka tuyo, ay sobrang sarap talaga niyan. At napakarami pa pala ditong kahoy ng aking nanay. Sabi ko nga sa nanay ko, siya nga lang yung magbabalat kasi ako yung magluluto at siya din pala yung maghihiwa dyan. At sabi ko sa kanya, pagkatapos na dyan ay siya na magpapahinga, ako naman yung magluluto. Sabi ko nga sa kanya nanay ko, pagkatapos na dyan magbalat ay magpapahinga nga siya, matutulog siya kasi maaga nga kami nagising. At ayan naman, ako naman ay nakasikaso ko na nga itong langka, ay magluluto na nga ako kasi nakatulog nga kami ng aking nanay. Nagising kami alauna na nga dyan ng tanghali, ay medyo gutom na nga kami. Kaya ayan, inugasan ko na nga itong langka at nilagay dyan sa may kawali. Ito pala yung kanyang sahog, malalaki palang tuyo dyan, ay talagang masarap talaga at perfect talaga dun sa may gata na langka. Ayan, nilaga ko lang din pala muna yung langka, saka ko nilagyan ng mga asin, bitchin, at saka yung sibuyas, saka luya. Tapos sinunod ko din palang nilagay dyan yung tuyo na malalaki kasi medyo malambot na din pala. At yung unang gatang-gata pala ay hindi ko pala yun na ilalagay kasi yung pinakahuli yan yung muna nilagay ko at panglaga doon sa may langka para talagang masarap din siya.
At naglagay din pala ako ng medyo madami-daming sili para medyo maanghang din siya. At sa mga oras na yan, ako ay gutom na gutom na nga din at amoy pa lang ay talagang takam na takam na nga. At pagkahapon naman, fast forward tayo, ito na nga yung aming kinuhang mga damo ay kailangan namin talagang anuhin ng apoy para talagang malinis nga. Nandito din pala yung aking mga pamangkin at ayan na nga, natulong na nga dyan. Pero alam nyo ba, napakasakit talaga ng aking likod pagkagabi, gawa nga na. Siguro nga, nanibago nga dyan sa pagpapala ko kasi ang titigas nga na ng mga damo-damo dyan. Kasi ang kakapal na nga at saka mabato, at kaya mahirap talaga tanggalin talaga at hirap na hirap ka talaga magtanggal dyan ng damo ay napakatigas nga talaga. Sa mga oras na yan ay nagtatanggal pa nga ako kahit hapon para kahit papano ay mabawasan at pakunti-kunti. At ayan na nga, yung nanay ko naman yung nag-aayos nga dyan para talagang maubos na nga ito ng apoy. Tuwing hapon pala dito, maganda talaga tumambay at nakikita niyo naman ito palang pamangkin ko ay kumuha pa nga talaga ng upuan para talagang makaupo dyan. At yan nga lang for today's video. Maraming salamat sa inyo. Paano ba yan? Bukas ulit. God bless us.